Sige, bon.
Ala, si Ate Mato, nagpa-R P.
Hala, nag-ano R P. Kala ko lilipad ka. Hindi tuloy ako lumipad.
Hindi.
Sayang.
Ah, basta sila Ate Matutina yan. Eh, naka-L R yan ito. Ay, minsan pala hindi. Depende pala. Oh my God! Asan si Ate Secret?
Ewan, lumipad eh. Nakalag.
Si Mami, aray ko talaga.
Tutulog daw.
Natulog? Akala ko may work yun.
Mamaya pa yun.
Ay. Ano yan? Tayo na lang naiwan, dalawa. Ay, ikaw na lang pala naiwan. Mag-isa dito, kawawa ka naman. Ay, naantok ako, pero hindi ko alam kung paano matulog.
Di, syempre, pipikit. Kuha ko ano,
<laughs>
moments. Dapat yung sixty-five na lang.
Isip, may pasa ako. Gusto ko talagang mag-M L.
Damot family members.
Lolo. M L, M L, M L, M L.
M L. Sige, tara M L tayo.
Yun! Yun! Sige! Tara!
Hala, talo ka na. Oh, di ba? Talo ka. Ay, di ba talo ka? Wa wa. Ay, kawawa. Hala, naglaro pa nga sila. <laughs> Pag, sige, pagtapos nila, tsaka tayo mag-M L. Bunot-bunot mo na kasi, bunot-bunot.
Total, magkalaro sila, maglalaro din tayo, mga guy.
Ah, oo nga 'no. Kaya maglalaro na kayo diyan, maglalaro kami. Buksan mo na.
Mag, ah, mag-rank ba? Classic tayo, Lolo.
Ano gamit mo?
Yung main.
Yung main? Sige, papraktisin ko si Esme. Hala, umalis na sila.
Um,
Ayaw na nila. Ay, kala ko ayaw na nila.
wait lang, wait lang, wait lang.
Makakalaro ba sila kahit wala tayo dito? Ay, I mean.